Aries. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Gemini. Magkasama sila dahil parehong mabilis ang isip, at mahilig sa komunikasyon, kaya nagkakaroon sila ng magandang samahan. Ang color green at color yellow ay nagpapalakas ng kanilang enerhiya at saya. Numerong number 5, number 14, at number 22 ang nagbibigay ng tapang at kalayaan. Taurus. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Capricorn. Parehong practical at matatag si Taurus at Capricorn, kaya mahusay silang magtulungan sa mga plano. Ang color green at color brown ang nagpapalakas ng pundasyon at kapanatagan. Numerong number 24, number 11, at number 28 ay nagbibigay ng seguridad at tiyaga. Gemini. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Aquarius. Nagkakasundo sila dahil parehong malikhain at independent, kaya bukas sila sa mga bagong ideya. Ang color yellow at color blue ay nagpapasigla ng kanilang inspirasyon. Numerong number 39, number 12, at number 25 ay nagpapalakas sa komunikasyon at pagbabago. Cancer. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Pisces. Magkapareho silang sensitibo at maaalalahanin, kaya naiintindihan nila ang damdamin ng isa't isa. Ang color silver at color pink ay nagbibigay ng kapayapaan sa kanilang samahan. Numerong number 2, number 9, at number 30 ay nagbibigay ng proteksyon sa kanila. Leo. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Sagittarius. Parehong adventurous at positibo, kaya enjoy sila magkasama sa mga saya ng buhay. Ang color gold at color purple ay nagpapalakas ng kanilang sigla at optimism. Numerong number 11, number 27, at number 19 ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Virgo. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Taurus. Pareho silang detail-oriented at practical, kaya maganda ang pagtutulungan nila lalo na sa mga plano. Ang color green at color pastel pink ay nagbibigay ng balanse at calm energy. Numerong number 6, number 15, at number 24 ay nagpapasigla ng pagiging maalam at mahinahon.
Libra. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Aquarius. Pinagsasama ng kanilang open-mindedness ang magagandang ideya para sa pagbabago. Ang color blue at color gold ay nagpapalalim ng kanilang emosyonal na koneksyon. Numerong number 8, number 13, at number 29 ay nagbibigay ng harmony at creativity. Scorpio. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Pisces. Malalim ang kanilang koneksyon emotionally at spiritually kaya madalas silang magkasundo. Ang color black at color maroon ay nagpapalakas ng kanilang mysterious energy. Numerong number 7, number 14, at number 26 ay nagbibigay ng lakas sa pagharap sa mga pagsubok. Sagittarius. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Aries. Parehong puno ng enerhiya at positibo, kaya magandang kombinasyon sila sa pag-abot ng mga layunin. Ang color purple at color orange ay sumasalamin sa kanilang lively spirit. Numerong number 3, number 10, at number 21 ay nagpapalakas ng motivation at opportunity. Capricorn. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Virgo. Pareho silang responsable at disiplinado kaya maganda silang team sa pagtatapos ng mahahalagang gawain. Ang color brown at color gray ang nagbibigay ng practicality at foundation. Numerong number 25, number 12, at number 27 ay nagbibigay ng focus at tiyaga. Aquarius. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Libra. Ang kanilang shared idealism at creativity ay nagdadala ng magagandang epekto sa relasyon nila. Ang color blue at color white ay nagpapalawak ng kanilang pananaw. Numerong number 24, number 16, at number 22 ay nagpapalakas ng innovation at balance. Pisces. Kasama nila ngayon ang zodiac sign na Cancer. Pareho silang caring at intuitive, bagay na nagpapalalim ng kanilang samahan. Ang color green at color pearl ay nagpapakita ng kanilang gentle at calming nature. Numerong number 42, number 11, at number 23 ay nagbibigay ng suporta at pagkakaunawaan.